Guys, nako i-share sa inyo ha ba, makalimot man gud kog video nga kanang magsugod ko ba. Kani siya, liso ni siya sa avocado. Akong gipino-pino kay naghimo na pud ko og kanang kuan ba, kanang haplas. Especially katong mga varicose bitaw, kay ako varicose mao na ako problema, baliwat kay ko sa akong mama. Kanang kani siya, alcohol ni siya nga seventy percent alcohol. Kanang gikan bitaw sa Pilipinas nga alcohol, kay lahi man gud ang alcohol nila diri oy. Mao ning palit ko ani jud oh. Bahala nag medyo mahal-mahal. Plus kani siya cloves. Cloves ni. Tapos kani liso. Kani siya naghimo ko ani kay naa man ko'y daghang gipang hatagan diri. Unya kanang effective gyud sa ilaha maski sa akoa. So kanang magsakit lang imong hawak, imong mga batang, imong tiil, imong mga abaga, kang bitang gikan kang nagtrabaho nya nanakit imong mga abaga. Nakita ra pud nako sa video ba sa chemist. Kalimot lang ko sa name, unya na lang. Maghimo lang kog bag-ong video kung naay mag-request kung unsaon paghimo jud ani pagsugod, pero magkuha ra jud kag alcohol ana, depende kung kanang puno nga alcohol, tapos imuhang pino-pinuhon tong liso sa kanang avocado nga bag-ong bago bitaw nimo, kanang kauno na nimo na, na may liso ana, fresh pa, hiwa-hiwaon na nimo ingon ani oh, hiwa-hiwaon nimo, tapos ibutang nimo diri sa alcohol. Effective jud kaayo siya din, humot pa gyud kaayo kay naa may cloves. Tangan nimo cloves. So kuan man gud, anti-inflammatory, ano, inflammatory man gud ni siya. So tinuod jud siya, uh, effective kaayo siya, i-try ninyo. Kanang naa gani ko'y nakit-an nga video ani nga kanang operahan na unta iyahang tiil ba, pero wala siya nagpa-opera, gitry muna niya ni hangtod nga wala na siya kuan, natingala siya, ibutang lang murag two days lang yata niyang paghaplas ani, wala na siya gibati og sakit sa iyahang kuan niya. Kadaghan daw siya gi-injeksyonan sa doktor sa orthopedic kay para mawala ang sakit, pero wala man gihapon daw, mabalik-balik ra. So kani kani ang iyahang gi-try. O sige ha, kani siya. Kadali lang. Mao ni ang Cloves. Ibutang nimo na diri ang cloves. Depende sa imuha kung daghan ba imo hirot ba nimo butang. Ako kay daghanon ako butang para humot. Ana, ihaplas nimo. Mao ni karon, imbis nga perfume atong ihaplas, kanina atong ihaplas kay gikan tag work. Labi na ang work diri mura tag karabaw. Um, so manakit ang mga kalawasan, mao ni ihaplas. Kana kay ug butangan nato katong medyo halang-halang, okay man pod, pero di man mawala ang sakit. So kani ang effective. Dili siya halang pero fresh imong paminaw sa imuhang mga batiis. Oh, kani or imuhang kay sa una dati sakit akong mga abaga, kani ra pod ako ang gihaplas. Oh, haplas na gyud ta ani ron, mao na ni ron. Ning mga senior, mga hapit na ta mga senyorin ani. Oh. Tama na siguro, murag katunga na ani akong nabutang. Humot na ni. Tapos dali lang. Tapos imuha ning naon. I-mix nimo. Pwede pwede na nimo gamiton. Ang himo ko ani kay nangayo na pud si Ate Ami. Kay dako daw tabang sa iyahan ni. Kung sakit daw iyang hawak, mawala, haplasan niya ana. Okay, mao to akong share. Thank you so much. Pwede niyo sundugon.